Ito nga, anong nabalitaan ko mga ganggang S D nyo na naman, mga manggugulo na naman kayo.
Oh.
Coach, tuturuan ka na ito sumayaw yung mahiwagang salamin
Oh.
Ping.
natin dapat gawin. Gusto mo? Hindi na.
Dapat na.
Hindi na para manggulo. Kaya nga, hinahamon ka nga nito, hinihintay ka talaga nito.
O sige nga, ano, sige pa, sige, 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 ano, ano.
Tagal mo kasi.
Diba?
Sasayaw yan, pre.
Kala mo, no?
Ang galing pala talaga. Alin Yo guys, Coach Chuck nga pala. So nagbabalik na naman tayo sa panibagong video. So, nandito tayo sa camp guys. Okay, nagbalik na tayo. So pupunta muna ako sa camp. And yun, kakamustahin ko sila syempre. Umuwi sila sob. Okay, wala ako, umalis ako kasi syempre may nangyaring hindi maganda sa, sa amin, sa bahay namin. So umuwi muna ako. Tapos yun guys, ngayon punta tayo sa camp ngayon guys.
Jackie Boy! Jackie Boy! Uy!
Ay po.
Jackie Boy!
Uy, wait lang guys, wait lang, wait. Ito guys, oh. Oh, ito.
Uy, Jackie Boy!
Saan pupunta?
Ngayon lang ka namin nakita, oh.
Uy!
Namiss ka namin ah.
Namiss ka namin. Uy, mukhang, uy. Meron talagang pagbati ah.
Uy, Jackie
Siyempre.
Siyempre.
Boy!
Oh.
Puti, kala ko naiwan ka na sa Cebu.
<laughs>
Putik na to.
Para naman tayo hindi magkakasama doon. Na nauna ako dito eh.
Gago, kala ko nga.
Eh, kala namin, eh, hindi, yung akala namin di ka na babalik dito.
Kaya nga eh.
Oh, naman, grabe naman kayo. Uy, ay, ito nga, anong nabalitaan ko mga ganggang S D nyo na naman, mga
Pumapayat ka na nga eh.
Oh.
manggugulo na naman kayo. Uy, Ben, anong ginagawa mo dyan? Ba't tayo tahimik ka dyan?
Hindi yan.
Uy, di yan, mali yan, mali yan.
Uy. Uy po.
Uy, coach, puti na, papagalitan na kita. Ba't nakasandals ka?
Bakit?
<laughs> Ikaw ha?
Masama? Masama ba?
Ikaw ha, parang
Gagi, kupal to, ha.
Uy, kahit ganito to, mamahalin to.
bumibigay-bigay ka na.
Oh.
May nakita ko sa inyo, ganyan kalalaki, pero ganito yung galaw, oh, yung mga alam mo yun.
Uy coach, nakita ko, inano mo yung ano namin ah, pangalan ah, sa S D ah.
Gagong, hindi kasi nagulat ako sa inyo.
Oo. S D card daw.
Ay, again, wait lang, pwede bang pahapag pa-video okay, Ben?
Ganggang S D card.
Tatahimik na naman.
O ba, mahal yan.
Mahal T F yun.
Uy, Ben, uy, Ben, ano nangyari? Ba't tahimik ka na naman?
Hmm, guard ulit ako dito.
Guard dyan.
Coach, tuturuan ka na yung sumayaw yung mahiwagang salamin
Oh.
Ping.
natin dapat gawin. Gusto mo?
Come on.
Gusto mo? Ang magaling sumayaw yan, pre.
Hindi, pero nakikita ko nga, nakikita ko nga, na, yung hidden talent talaga nito.
Oh.
Nakikita ko talaga.
Gusto mo maturuan?
Oo, kahit ito may hidden talent na din to. Nilalabas na oh.
Ito na naman, pinag-aan nyo na naman si Ben.
Uy.
Pinag-guard-guard nyo na naman.
Hindi, malaki sahod niya ni Ben. Huwag mong inaano.
Oo, deserve niya yun.
Ay, saka kayo, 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 magtino kayo, maano kayo kay boss, mahiya kayo, pinapatira kayo ni boss sa basa camp.
Ang ganda ng katawan na, tapos nakasandals.
<laughs>
Loko, mamahalin yan.
Siya yung salamin.
Ano bang dapat gawin? Ganun ka nga, coach.
<laughs>
Paano? Dito tayo, dito tayo,
Coach, dito, tara
Bini,
tayo, dito.
dito.
kilala mo yung Bini, coach?
Bini.
Ah, mag-Bini.
Oo, ganyan oh.
Mayaw.
Ginang,
Taro.
Ano yung Bini?
ginang ang alam mo, ginang.
Yan o, ayan o, ayan o.
Oh, oh.
Turo, turuan kita. Ganyan oh. One, two, three.
Mahiwagang salamin.
Yan.
Wow.
Walang iya, kararating ko lang sa camp, ano niya naman ako.
Bagay sa'yo, nakita ko yan.
Na.
Nakikita ko yan, yung mga malaking katawan, pero ang lambot ng katawan.
Oo. Parang ganda.
Nakasandals.
Oo.
One, two, three, go. One, two, three, four.
Three, go, four. Tas pam pam, tas pam pam.
Yan. Parang ganyan. Pak, pak, pak.
O, diba?
Sige, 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 sige.
Oh, sige.
Paano,
One,
Ah, sige na.
paano?
two, three, go. Mahiwagang salamin, ano dapat amin.
Dapat.
Ang iyong tunay na...
Ayan, magpaano ka, magpa-tutor ka dyan.
Ay, eto, eto pala.
May, may club yan na bubuin.
Eto. Eto pala. Eto pala, mas bagay kayo
Sali ka ba?
Hindi.
dito.
Ako, masaya na ako sa ganito. At least ganito na ginagawa nyo. Hindi na kayo nang gugulo.
Oh, hindi na.
Hindi na.
Oo, dapat lang.
Hindi na para manggulo. Kaya nga, hinahamon ka nga nito, hinihintay ka talaga nito.
O sige nga, ano, sige pa, sige, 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 ano, ano.
Tagal mo kasi dumating eh.
O sige, paano, paano, paano.
Gigil na gigil na to. Gusto niya almusal talaga eh.
O. O basta wala, wala nang away, wala nang, wala nang sakitan, ha.
Oo, oo, oo.
Oo. Oo. Iba na sumayaw yan, bre.
Di ba? Akala mo, no?
Ang galing pala talaga. Hindi, kasi ako, at sa totoo lang, napakit nakikita ko lang yung mga dance step nito sa video.
Talentado na ako ngayon.
Baka nga, isa ka nag-react dun
Oo.
Ay,
eh.
Oo, bakit?
hindi, hindi, hindi ako nag-react doon.
Tumatawa ka.
Sabi ko nga sa mga ano ko, may mga nagsasabi sa akin na sa live ko.
Oo.
Sabi, nanonood daw sa inyo, i-react daw. Sabi ko, huwag niyo i-react, wawa sila.
Wag.
Wag.
Oo, tama, tama.
Di ka kami mag-upload eh.
Magaling. Oh, good yun, good yun.
Di ba?
Ako, ako, nung kahapon, hindi na naman ako nakakapag- nakapag-upload kasi kaka-react ng tao.
Guys, huwag kayo mag-react kasi. Huwag na, tigilan na ano. Mag ma- ma- okay na ata itong mga to eh.
Ayan. Karamihan dun, mga followers po, tinatawanan kami.
Oo.
Hindi, hindi, hindi. Sasabihin ko, sige, paano ulit? Para pa.
Oh.
Oy.
Mahiwagang salamin.
Uy, uy, panis.
Oh, yan.
Dali mo.
Di ba?
Dali mo pala eh.
May hidden talent ka din eh.
Walang niya kayo, kababalik ko lang sa camp, pinasayaw niyo kaagad ako.
Saan ka pala pupunta?
Punta ako sa camp. Kakamustahin ko si Soap.
Kila boss!
Oo.
Kila best friend.
Oh, best, best friend niya.
Doon kami nakatira ngayon.
Best friend niya yun.
Tara na, tara na.
Eh, wait lang, i-shoutout mo nga muna yung pamangkin ko si City. Nagpapa-shoutout ko kay Soap, sa'yo na lang.
Oy, shout out sa iyo City.
Oo.
Miss you, mwah.
Oo.
Eh.
Si, si City.
<laughs>
Oo, si City.
Yung isa, province.
Oo.
City, province. Hindi.
Kaya siya kay City.
Oo, ah. Oo, sige, sa, sa camp tayo ah.
Tara, sama-sama tayo.
Tara, sama-sama tayo doon.
O, Ben, ba't, patay mo na yun.
Eh.